Mga kapuso, habang pong naglunsad ang United States, Canada, Australia at saka Pilipinas, no ha? Eh, ng 2 araw na joint sea and air exercise, yun namang China, meron din silang ginawa. <laughs> Ang tawag nila doon ay combat patrol para daw subukan yung kanilang strike capabilities. Ayan na, malapit sa Panatag Shoal o Scarborough Shoal sa South China Sea. Di ba dyan nangingisda yung ating mga kababayan? Di na nga makapunta roon eh, di ba? O, pinapagpag sila, tinataboy. O, anong ibig sabihin nito? Ano ba? Ano ba to? Nagpapakita ba ng tikas ang China? Ano bang tawag dito? Sa English ay saber rattling ba tawag nila dyan? Eh, tayo po yung makikipagtalastasan kay Dr. Renato De Castro, International Security Analyst at Professor sa De La Salle University Department of International Studies. Dr. De Castro, magandang umaga po. Hello.
Magandang umaga, Carmelo. Magandang umaga rin sa ating mga kababayan.
Opo, bigyan nyo nga po kami. Ano ba ang tingin nyo sa nangyari na yan? Nag-launch tayo nung Miyerkules, kahapon, ng 2 araw na joint sea and air exercises. Kasama natin ang US, Canada, saka Australia. Sa kabilang banda naman ay yung China. Meron daw silang combat patrol para subukan ang kanilang strike capabilities. Ano ho ang tingin nyo rito, Dr. De Castro? Ano ba ito?
Well, yung mga activities ng mga Chino ho, no, katulad ng paggawa ho ng mga artificial islands, pag-militarize, yung combat patrol, and even yung live fire exercise nila, indikasyon ho talaga ng pananakop po nila talaga yan. So talagang in a way, expect na natin yan kasi unang-una pumapalag ang ating gobyerno sa pamumuno ni President Bongbong Marcos Jr. Very strong yung dating niya at maganda ho yung support ho ng alyado nating bansa, ang Estados Unidos, at saka yung mga security partners natin, mga bago. Katulad na lang ho, tingnan natin ang Canada. Napakalayo ho ng Canada. Pero nagpadala pa rin ho ng frigate ang Canada para pakita ho na sumusuporta ho sila sa atin. And of course, sinusuportahan nila yung konsepto ho na tinatawag nating free and open Indo-Pacific. Wala ho dapat isang bansa na nananakop po dito sa ating region. So, expect ho natin to talaga kasi papamukha rin ng mga Chino sa buong mundo at lalo na ho sa mga kanilang mamamayan na talagang in control sila sa South China Sea.
Opo. Opo.
Kanila yan at dapat nilang pakita na kontrolado na nila.
Opo. Pero Dr. De Castro, ganito po eh. Bakit itinaon na meron tayong aktibidad sa US, Canada at Australia? Itong ginagawa ng China, anong gusto nilang patunayan?
Na kaya ho nila tayong tapatan.
Tandaan ho natin, no? Ang China ho ngayon ang merong pinakamalaking navy sa buong mundo. Nadaig na na ho nila sa Estados Unidos. Pangalawa ho, meron silang pinakamalaking Coast Guard. At sabi nga ho ng ating ng Philippine Navy nga ho, yung ginastos ho nila sa pag-reclaim ho ng mga isla, almost 300 hectares ho. Nagawa ho sila ng artificial island, nag-invest ho sila na malaki.
Oo nga.
Dapat ipakita ho nila sa atin at lalo na ho sa mga mamamayan nila na ganito nakalaki ang ininvest natin para sakupin natin ang South China Sea.
Mhm. Mhm.
Hindi tayo aatras, hindi tayo magpapatinga doon lalo na sa Pilipinas at may mga alyado pa.
Mhm. Mhm.
So expect na ho natin yan talaga.
Oho, parang naghahamon po ito at parang sinasabi nga wala sa amin yan. So ngayon, ang tanong na sunod eh, ano naman ang gagawin natin at ng mga kaalyado natin na parang tinapatan tayo, itinaumpa ng China yung ginagawa nila na strike capabilities combat patrol na yan sa panahong nagsasagawa din tayo ng joint patrol sa ating mga kaalyadong bansa. Ano ang dapat pa natin gawin? Meron pa ba, Dr. De Castro?
Dapat ho, madami ho, madami.
Oo.
Una-una ho, talagang ipatupad ho talaga natin yung tinatawag nating Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Pagpapalakas ho ng ating sandatahan lakas, lalo na ho ang hukbong dagat at of course yung Coast Guard natin. I-develop po natin yung capabilities po natin, yung tinatawag po natin na anti-access area denial.
Mhm.
Katulad ho yung meron ho tayong BrahMos. Kasi hindi pa ho ganun kalakas yung hukbong dagat natin. So kailangan ho natin yung anti-access area denial capabilities para ipamukha rin ho sa mga Chino, pagpapadala kayo dyan ng barko, kaya namin yung palubugin.
Mhm.
Katulad ho ng ginawa ng mga Ukrainian doon sa Russian Black Sea Fleet.
Mhm.
So doon ho tayo magsisimula kasi malaking investment ho talaga pag dinevelop po natin ang hukbong dagat. Dapat i-build up po natin yung shipbuilding industry po natin.
Mhm.
Tapos yung mga associated industries para palakasin ho talaga yung ating Navy.
Mhm.
So mahaba ang laro ho to.
Mhm.
So kumbaga nag-uumpisa pa lang ho, nagkakainitan pa lang.
Mhm.
So expect this. Kasi ang goal talaga ho natin, no, and of course, in-emphasize ho to nung recent 2+2 meeting.
Mhm.
Dumating ho dito si US Defense Secretary Lloyd Austin, tapos yung US Secretary of the State, si Antony Blinken. Ang goal ho talaga nila natin is to enable to the Philippines to recover its maritime domain.
Mhm. Opo, opo.
Kasi nawala na ho sa atin dahil pinapatrolya ho ng Chinese Coast Guard, Chinese Navy, Chinese Maritime Militia, yung ating sa loob ho mismo ng ating exclusive economic zone.
Mhm. Opo. Mhm. So, Doktor, ayun, sabi nyo nga, Dr.
So mahaba ano talaga ho yan.
De Castro, excuse me po, mahabaan po ito.
Opo, mahaba ano yan.
So parang ang sinasabi, nakikipagtagisan ang China sa atin at nakipagmagalingan, ano po. So, ang tingin nyo kung tuloy-tuloy po ito, saan tayo hahantong? Tayo ba hahantong sa mas malala sa inaasahan natin na masamang mangyayari, Dr. De Castro?
Ayan ho yung possibility. Yun nga ho. Kaya sinasabi nga ho ni, iko-quote ko, no, ay si yung Prussian military philosopher, war is an extension of policy by other means.
Mm. Mhm.
Kasi ang goal naman ho talaga ng China, manakop, at dineclare na ho ng China noong 2010. No, nung nag-develop po siya ng konsepto na tinatawag niyang core interest.
Mhm.
Ito yung mga interest ng China, usually territorial, na talagang gagamit po siya ng dahas. Kung talaga itong three core interest ho, ay kumbaga ino-oppose ho, o talagang lalo na directed ho sa Amerika, no? Tatlo ho yung core interest nila. Unang-una ho, Tibet, South China Sea, and Taiwan.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kumbaga, yun ho yung red line ng China. And of course, lalo na sa issue ng South China Sea na talagang pinapalakas ho natin ang sandatahang lakas ho natin, ang hukbong dagat ho natin, babangga ho tayo doon sa kanilang core interest.
Mhm.
At of course, ang isa pa ho talagang delikado ho dyan, nakatutok ho talaga tayo sa West Philippine Sea, South China Sea.
Opo. Oho.
Ang core interest ho talaga ng China, Taiwan. Eh, napakalapit ho sa atin yan.
Opo, opo. So parang inilalabas na ng China yung mga kabuuan yata ng lakas niya po, ano? Talagang ano to, nag-reflex na ng gusto po ng muscle nito. So, Dr. De Castro, pag ganito po mga sitwasyon, itong ating ginagawa kasama ang mga malalaking bansa na ito, no, itong mga kaalyado natin, dapat hindi tayo iiwan ng mga ito dahil lalong tumatapang yung China.
Ay, oo.
Ano po?
Oo, maganda ho sana hindi tayo iwan, pero maganda ho talaga, palakasin ho natin talaga ang una, ekonomiya ho natin, at pangalawa ho, yung sandatahang lakas.
Opo.
It's a challenge for the Filipino nation, una, para magkaisa, and to put our house into order.
Mhm. Mhm. Mhm.
Talaga ho, kung gusto ho natin talaga palakasin ang hukbong dagat na ho natin at sandatahang lakas, ang pinaka-pandusyan ho niyan is a very strong industrial economy.
Opo, opo.
Lalo na talaga mag-shipbuilding, sa mga associated, yung pagpaproseso ng mga metals, po talagang we have to put our house into order.
Mhm. Opo.
Tingnan ho na lang ho natin ang South Korea or even Taiwan ho. Bakit sila nag-develop? Kasi ho, nasa shadow sila ng isang military threat. South Korea ho, ang North Korea, Taiwan ho, China.
Mhm.
So tignan na ho natin yung sitwasyon katulad ho ng Taiwan, South Korea, even Israel. Bakit ho sila nag-develop? Kasi ho, under the shadow of a threat sila ng isang malakas na bansa o mga bansa na ho gusto silang talagang ibura sa mapa ng mundo katulad doon ng Israel.
Mhm.
Ganun din ho tayo. Nasa, kumbaga, Sa nasa neighborhood natin, isang malakas, makapangyarihan ang nananakop na bansa. Unless mapayag ho tayo na sakupin ng China ho ang ating karagatan, and susunod ho dyan, magiging probinsya ho tayo ng China.
Nako.
So dapat ho talagang we have to put our house into order. We start talaga with the basic, our developing our economy po.
Opo, opo. Opo. Opo, opo. Sige po. Dr. De Castro, salamat po sa pananaw. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Camel. Magandang umaga ho sa ating mga kababayan.
Dr. Renato De Castro, International Security Analyst and Professor sa De La Salle University.